Ayun. Ayun, may ayun yung nahulihan nila. Ayun. So dito naman tayo ngayon sa EDSA Shaw, sa may tunnel pababa. So kung makikita nyo, wala ring uh, mga barrier. So pag uh, rush hour, tapos traffic, tapos uh, pila, uh, yung mga mainiping motorista ay pum pum pumipiglas at dumadaan doon sa busway. Tapos babalik na lang sila pag malapit na sa may mga barrier. No? So kaya hindi nilalagyan ng barrier, barrier yan kasi uh, delikado. May mga nabangga dyan na bus, na, nabangga, siguro naalangan. So ng mga kasagsagan ng pandemic, tsaka siguro mga twenty twenty, twenty twenty-one, eh may ano yan, barrier dyan, concrete barrier. So nadadaanan ko dati yon. So tinanggal nila kasi yun nga, medyo delikado sa mga motorista. Kasi may mga time na may mga aksidente na nangyari na nasagi at nabangga yung barrier. So kaya tinanggal na nila yan dyan sa mga ilalim, sa flyover, tinanggal nila yung barrier. Kaya yun din ang ginagawang escape ng ano, escape lane ng mga motorista na ayaw pumila sa traffic. At saka yung mga nagmamadali. Tapos gagawin nila pag nakita nilang malapit na sila sa may uh, barrier, lalabas na sila. So paano ko alam yun? Kasi dati ginagawa ko yun, pero iniwasan ko na talaga. Ayun. Ayun, may ayun yung nahulihan nila. Ayun. <laughs> Meron, meron dito. <laughs> So, di ba? Sa pag-angat mo ng tunnel, merong mga nanghuhuli. Pero kokonti na. O para luman. So kaya paano ko nalaman yung ganong uh, style na pag malapit sa palapit na sa mga concrete barrier na linya? Kasi ginagawa ko dati yon dati. No, dati. Pero ngayon talaga nasa, nasanay na rin naman akong ano pumila. Pero hindi ako nagmamalinis. Kaya nga ano eh, sinabi ko nga na ginagawa ko yon dati. <laughs> Pero wala na ngayon eh, nasanay na akong pumila. Wala eh, nasanayan lang yan eh. So inura inurasan ko na din naman yan dati kung ilang minuto ang uh, tataga, itatagal mo pumila at makalagpas sa uh, traffic, mga ganon. So hindi naman ganun kalaki, pero malaking kawalan din ng ano. Minsan nalilate ako dahil doon eh. So pero ayos lang, wala, nasanay na. Kahit sa bike lane, medyo nasanay na tayo hindi dumadaan.
Wala eh, kailangan natin magpa, magpakita ng ano eh, tao eh. Maging magbait-baitan. Mag, uh, so, ano tawag doon? Magmalinis saka mag-feeling angel kasi naka-open yung camera ko eh. Siyempre, uh, ang mindset na naman, so paulit-ulit ko sinasabi to, eh, naka-open lang yung camera mo kaya dyan ka dumadaan sa normal lane. Pero, pero kung uh, naka-close yan, malamang sa malamang doon ka dumadaan sa bike lane kasi, kasi nga kamote ka. Diba? Ganon ang uh, mindset pag uh, naka-open yung camera mo. At lalong-lalo na uh, gumagamit ka ng action camera sa araw-araw na biyahe.